Hello guys, mga candies naman tayo guys. Tingnan natin kung may tutubuin tayo dyan. Yung iba dyan, mamiso lang po yan. Yan oh. Yung snowbird, hindi na kaya ng piso yan. 4-5 piso na bintahan ngayon yan. Yan oh, yan. Ayusin natin guys ah. Candies naman tayo, lalagay natin sa lagayan. Guys, tingnan natin kung may tubo tayo. Yung resibo niya is ano siya, 25.50. Isang balot na ganito. Guys, ito yung sinasabi ko sa ano, sa unang vlog ko na 1 is to 1 yung tubo. Lalo-lalo na pagdating sa mga candies gaya nito. Kagaya niya, no? Meron siyang 5, meron siyang libreng 5 pieces. Ibig sabihin, meron ka na agad tubo na 5 piso. Bali, ang puhunan is 25.50. Tapos yung laman niya is ano, 50 pieces. 55 pesos yung magiging benta nito kasi mamiso to guys eh. Minus 25.50. Ito yung sinasabi ko guys sa unang vlog ko na ano, kung magkano puhunan mo, lagpas pa yung tubo mo. Kagaya nito guys, mamiso kasi. Ayan. Wala na kasing 50 cents ngayon. Pagka sa tindahan, wala na. Yan o. Ayan. Kaya dito kami nakakabawi sa mga ganito guys, yung mamiso. Ito kasi mabenta rin naman. Siyempre, piliin mo rin yung mabentang items. Kaya nito. Kaya mga mabibenta to. Kaya madali lang din umikot. Lagay na natin guys sa lagayan. Sampalok or tamarind. Ito naman guava. Bago lang sa akin to eh. Kaya gusto ko muna tikman. Ayan, tikman, matikim mo. Sarap din guys. Parang bayabas na. Guava flavor. Parang bayabas nga. <laughs> Next is Protos. So guys, 50 pieces din laman nito. <clears throat> Tingnan ko nga resibo nito. Kasi piso lang nabintahan ko niyan eh. Protos. Mukhang walang Protos dito ah.
Prutos, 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 Prutos. Where are you? Where are you, Prutos? Wala. Ba't wala? Ah, ito guys. Ang puhunan niya is 33. Ang laman niya is 50 pieces. Meron ka pa rin 17. Pamiso pa rin benta ko nito kasi hindi naman ito nagtaas eh. Ah, lagyan natin sa lagayan guys. Nabenta to eh, Prutos na to eh. Ito paano meron pa akong 17 ito guys. Puno. Paikot-ikot lang ang puhunan. Yan, puno na naman siya. Mga 2 days lang to, simot, simot to. Snowbear. Snowbear is puhunan niya is 47. Yan guys, ito yun. Bale 50 pieces na siya. Hindi na siya pwedeng mamiso talaga. Kaya ang nangyayari nito, 4-5 piso. Wala ka nang tutubuin, 3 pesos, huwag ka nang umasa dun. <laughs> Talo ka sa pamasahe. <laughs> Kaya natin siya guys. Si Mentos, aha. Mentos. Mentos guys yan, Mentos. Lah, walang Mentos. Mentos is 39. 40 na, 40. So guys, bintahan ko na lang ito, 4-5 piso. Kasi last time yung pinagtaas na rin siya. Alin, nagkano yata ito, 33. Taas siya ng almost 7 pesos. Kaya ginawa ko na dapat 5 piso na ako nito. Tara guys, lagyan natin ito. Ayan guys, oh, puno na naman. Maya-maya lang, ubos agad to. Hindi aabot ng 24 hours to, simot lahat. Ito naman is How How Chocolate and Milk Flavor. Tingnan natin kung magkano resibo. How How di Carabao. How How is 32.25. Bintahan ko ito guys, ano din.
Ano ba yun? Mali yata ako. Yung price niya is 30.25. Yung pa ako sa piso. Okay na rin kahit meron paano, meron kang 9. Walang how-how. How-how with Carabao. Kaya sa may mga tindahan dyan, kailangan talaga una-una maging masinop talaga. Kasi magkano lang tubo eh. Yung kagandahan lang din kasi kahit na miso-miso lang yung tubo, meron din namang ano, tubo kahit paano, unti-unti. Kasi kung baga marami kang paninda, marami kang tubo. Yun lang guys, maya-maya gamis naman.